<coughs>
Magandang araw na namang muli mga ka-Lance Trip News. Ako ang inyong kasamang si Lance.
At ako naman si Dox.
Partner, bakit nga ba Docs ang tawag sa'yo?
Manggagamot kasi ako sa probinsya namin dati, partner. Isa akong Orson.
Ano, partner? Sir John?
Hindi, partner. Orson ako, Orson.
Ano ba yung Orson na yan? Parang ngayon ko lang narinig yan ah.
Orson, partner. Shortcut ng orasyon.
Hmm?
Yung bulong-bulong at ihip-ihip ng hangin na panggagamot ba? Orson. Saka MD doctor din ako.
MD. Anong MD naman yan?
MD as in manghihimas doctor. Dami kong napapagaling dati. Hindi sa pagmamayabang, partner. Isang kapa ko lang sa may sakit. Alam ko na agad kung napaano siya.
Wow naman, partner, lupit mo pala ah.
Isang beses nga, may nagpatingin sa akin. Dalaga. Mga siguro mga 22 years old yung dalaga na yon.
Eh, anong nangyari, partner?
Kinapa ako. Pagkakapa akong ganyan, pagkaganon ko, sinabi ko na kaagad kung napaano siya.
Ha? Na paano nga ba siya?
Pagkasabi ko sa nangyari, kung napaano siya, niresetahan ko kaagad siya. Sabi ko, bili ka ng napkin para hindi siya tagusan.
Aba, magaling ka nga, partner. Akalain mong alam mo kaagad yun.
Naman ko pa. Oo naman, partner, isang kapa ko lang.
Ah, okay, partner, malupit ka nga pala. O, sige. Pag may karamdaman ako, sasabihin ko kaagad sa'yo, ah.
Sure.
Okay, sige, punta na tayo sa ating kakaibang balita.
Anong balita naman yan, partner?
Ang title ng balitang ito ay Bar sa Japan, pinipilahan dahil sa mga waitress na nananampal.
Hmm? Wow. Ah, partner, yan ay hindi joke ha, klaruhin natin.
O partner, totoo talaga ito. At ito ang nangyayari, partner, tuloy natin ha.
Okay?
Isang izakaya o bar sa Nagoya, Japan ang kontrobersyal ngayon dahil sa kakaibang serbisyo na binibigay nito sa kanilang mga customer, ang pananampal. Bukod sa malutong nilang chicken karaage, nakilala ang Shachihoko-ya Izakaya dahil sa mga waitress nila na nagbibigay ng malutong na sampal.
Mhm. Hmm. Sakit.
Sa panayam sa manager ng Shachihoko-ya, ang pananampal sa mga customer ang nagpalakas sa mahina nilang bar. Noong una, isang waitress lang ang nananampal sa mga customer.
Pero ngayon na naging in demand na ang kanilang kakaibang serbisyo, nag-empleyo na sila ng ilang kababaihan na nananampal sa halagang 100 yen o katumbas ng 37 pesos siguro ngayon sa atin.
Lupit. Sakit. 37 pesos lang ang katumbas. Partner, wait lang. Kung gawin natin yan dito sa Pilipinas, suntok naman ang gagawin ng mga waiter naman, hindi waitress. Ano sa tingin mo, kikita kaya yung restaurant?
Oo, partner. Malamang kikita ka. Makikita mo ang bituin pag nasuntok ka ng customer. Tuloy na nga natin, partner.
Okay, partner. Sige, tuloy.
Sa report ng Liberty Times Net, may isang suki ng bar na nagbayad ng 500 yen para siya ang pumili sa kung sinong waitress ang sasampal sa kanya. Sumikat ang face-slapping service nila, pati mga foreigners ay dumayo rito para magpasampal.
Foreigner, talagang dumadayo pa.
Matapos mag-viral sa mga social media websites ang mga videos ng pananampal, nakatanggap ng pambabatikos ang bar.
Yun lang.
Kaya nito lamang nakaraang buwan, nag-anunsyo ang Shachihoko-ya na ititigil na nila ang serbisyong ito. Nakiusap sila na huwag nang umasa ang mga dayuhang turista na makatanggap sila ng pananampal mula sa kanilang mga waitress.
Yun. Partner, talagang kakaibang balita talaga yan. Yung sinasabi mo na yan. Biro mo, sasampalin ka na, magbabayad ka pa. Malamang yung mga galit sa asawa nilang lalaki, pinapapunta siguro nila doon para lang masampal.
Talagang kakaiba ito, partner. At totoong nangyari sa bansang Japan talaga. Sa bagay, madami naman talagang kakaiba dyan sa Japan. May iba tayo, partner. Bakit malungkot na naman yung mukha mo ngayon? Anong problema ba? Lagi ka na lang ganyan.
Alam mo, partner, madalas pag malungkot ang isang tao, malamang walang pera, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan?
Ikaw kasi. Magsumikap ka, gayahin mo yung mga langgam na hindi naglalakwatsa. Laging nagtatrabaho. Eh, ikaw puro kalakwatsa eh. Saglit lang ang trabaho mo. Paano ka naman magkakapera niyan? Pambira ka talaga. Oh.
Kalukuhan yan, partner. Anong sinasabi mo hindi naglalakwat sa yung mga langgam? Saan mo naman nakuha yan? Eh, kaninang umaga lang eh, galing ako sa Luneta eh, nakita ko nandun yung mga langgam eh. Paano hindi naglalakwatsa?
Ganun ba, partner? Loko tong mga langgam na to ah. Kala ko ba naman eh, hindi naglalakwats ang mga yun. Pahiya tuloy ako. Okay, partner, question and answer portion na tayo.
Okay, partner. Banat at handa na ako.
<clears throat> Tanong, anong pagkakaiba ng biological at sociological?
Aba, mukhang science ngayon yung mga tanong mo ah. Partner, tika lang. Mukhang mahirap ah. Ano nga ba, partner? Sabihin mo nga kung anong sagot. Medyo nahirapan ako pag mga tungkol sa science eh.
Ganito, partner, makinig kang mabuti. Ipapaliwanag ko.
Okay?
Pagkamukha mo ang anak mo, biological yon.
Hmm?
Pagkamukha naman ang kapitbahay mo ang anak mo, sociological yon.
Hmm?
Ibig sabihin, may kasosyo ka na kapitbahay.
Ganun ba yon? Tingnan ko nga mamaya pag uwi ko kung kanino kamukha yung anak ko. Mabuti sinabi mo yan, partner. Ako, partner, may tanong din ako.
Okay.
Kayang-kaya mo to, makinig kang mabuti ah. Ito yung tanong. Anong sasakyan ang kinuha ang pangalan sa taong maingay matulog? Sobrang ingay din ang sasakyang ito.
Sasakyan na kinuha sa taong maingay matulog. Pag maingay matulog, ibig sabihin na naghihilik o kaya nanaginip na nagsasalita. Parang ganon. Barko, partner, barko.
Mali, partner. Sige, isip ka pa. Baka makachamba ka.
Motorsiklo, yung big bike, partner. Di ba maingay yun?
Hindi rin, partner. Ang tamang sagot ay helicopter.
<laughs> Oo nga, no?
Naman.
Set ka talaga. <coughs>